Alamin ho natin kung ano na po ang sitwasyon sa ilang pong pantalan, partikular po sa Batangas Port, na kung saan marami ho ang dumaragsa po dyan, lalo't ngayon pong holiday season. Nasa kabilang linya po natin si Philippine Ports Authority Batangas Manager Joselito Joey Sinocruz. Magandang tanghali po, Sir Joey. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23.
Magandang hapon po, magandang tanghali po, Sir Ruth.
Opo, opo.
Magandang tanghali po sa inyo mga taga-subaybay.
Salamat po sa inyo pong pagpapaunlak, Sir Joey. Batid po namin na kayo po ay abala sapagkat patuloy pong dumaragsa ang mga pasahero dyan po sa may Batangas Port. Kumusta po ang sitwasyon, Sir Joey?
Tama po kayo, patuloy pa rin po yung pagdating po ng ating mga kababayan, no? Ito po alas 12 ng tanghali, naitala na po tayo sa mahigit po 10,000 ang bilang po ng mga pasahero po dumaan po sa Batangas po.
10,000 ngayong araw lang?
Alas 12 pa lang po ng tanghali.
Alas 12, as of 12 pa lang po yan, no?
Apo.
Pero sa tingin nyo, ano na yan? Na-reach na ba natin yung peak volume ng mga pasahero, Sir Joey?
Palagay ko, yung kahapon po, ang pinakamataas na naitala, nasa 26,000, no?
Kahapon.
Mahigit. Pero baka may meron mga hahabol, no? Kasi halos ganito rin yung bilang ng kahapon, no?
Yun lang.
Mga alas 12 ng tanghali, nasa 10,000 na rin po. At patuloy pong dumarating. Tuloy-tuloy na, hindi katulad kahapon ng madaling araw, no? Medyo nagkaroon ng di pagkakaintindihan ng mga pasahero at kumalas po sa pila, kaya medyo nagkagulo.
Ah, okay.
Pero maayos po natin mga bandang alas 9 ng umaga.
So nagkaroon ng konting aberya na kahapon, Sir Joey. So although naayos naman. Kumusta naman ho yung kumbaga yung mga pasahero, wala ho ba tayong mga namomonitor na mga naitatala po ng mga untoward, yung kagaya po ng binanggit ho ninyo, no, yung kanina, mga iba pang untoward incidents ho dyan sa Batangas Port?
Wala naman po, no? At pati pa ang ating pong kalagayan ng panahon, ay talaga mabuti po, wala pong ulan, no?
Yun.
Yung alon po ay tamang-tama lamang po, kaya tuloy-tuloy po yung biyahe po ng ating barko at para may maihatid po yung ating mga kababayan sa mga isla po.
Opo. Alright. Kamusta naman po yung daloy ho ng trapiko dyan ho sa labas ho? Nakikita ho dito, pinakikita sa video. Mukhang ano, weekend yata ito, no? Kahapon, nung isang araw, ay tuloy-tuloy, no? Sunod-sunod yung pasok ng mga bus, mga pasahero. Kumusta ho yung daloy ho ng trapiko?
Sa ngayon po, mula po nung araw po ng Biyernes, no, bagamat masikip siya, pero tuloy-tuloy po yan dahil parang nachochok po yung ating mga sasakyan dahil 3 lanes po yan.
Mhm. Dami. Mm.
Yung gawi po ng kaliwa ay pila po ng mga sasakyan papunta naman ng Calapan.
Aha.
Yung nandito po naman po sa may gutter, no, yung kanan, ay biyahe po sa iba pong mga private vehicle din, biyahe po sa ibang mga isla tulad ng Romblon, Occidental Mindoro at Caticlan, no.
Yes, oo.
Bali, ang dadaanan po talaga lang ay nasa gitna.
Mhm.
Yung mga hindi po papasok ng loob ng pier, sa gitna po dadaan. So nakachoke po yan para nagtachoke. Pero tuloy-tuloy po ang biyahe, bagamat medyo sisikip lang dahil gitna lang po nadadaanan.
Alright. Manageable naman, alright, oo. Sir Joey, meron ho bang, kumbaga, sapat ho ba yung bilang ng mga barko ho dyan? Wala ho ba tayo naitala po na shortage po ng mga vessels?
Yun po ang sinasabi nga sa ngayon, ano, dahil po sa dami po ng pasahero ay pinapalagay po ng ating pong ating mga personnel on the ground na kulang sa barko sa ngayon at medyo kumuusap na nga kami ng ilang mga shipping lines kung pwede magdagdag, no?
Ayun lang. Kulang.
Dahil marami pa rin noon tao, no?
Aha.
Marami pa rin noon pasahero dumarating para sana may hatid agad.
Mhm.
May isang shipping line na sabi ko baka pwedeng kahit isa o dalawang beses bigyan magpabiyahe ng malaki-laking barko.
Yun pa, oo.
Lalo na yung biyahe ng Calapan, napakahaba po ng pila po dyan.
Oh, nako. Hopefully maayos. Hanggang ano kaya yan? Hanggang bukas, Sir Joey?
Sa amin pong obserbasyon, hanggang 24 po ng tanghali ang apo.
Tanghali. Alright. So, yeah, sa mga babiyahe po sa Batangas, narinig ho ninyo si Sir Joey hanggang tanghali. Baka meron ho kayong gusto pong ipayo sa mga patungo po dyan po sa Batangas Port, yung mga pasahero po natin, yung mga hahabol po, dahil bukas yung iba wala nang pasok sa private, di ba?
Yes, Sir Drew. Alam naman natin na season talaga ngayon, uwi yan, ano?
Yes.
Kaya mga kababayan po natin na sana magbaon po kayo ng mahabang pasensya dahil sa pag daan po sa Batangas Port dahil marami po talaga.
Yun. Mm.
Pangalawa, yung disiplina po, para hindi na po maulit yung nangyari kahapon ng umaga, ay sumunod lang po tayo sa sistema nilatag dito.
Mm-hmm.
At masisiguro naman ng pamunuan ng PPA, no? Batay na rin po sa utos ng ating General Manager, Atty.
Opo.
Daniel Santiago, na pagandahin ang magiging karanasan ng ating mga pasahero na dadaan sa pantalan.
Opo. Last few questions na lang, Sir Joey. Na-reach ba natin yung volume po or nalampasan ho natin yung capacity po nitong Batangas Port?
Sa palagay ko, ito yung pre-pandemic po. Nandito po ako noong 2019, no, nagsimula tayo ito bago mag-pandemic. Kinumpare po natin yung tinatawag na embarking mula po noong December 30 hanggang December 23. Noong 2019, nasa 55,000 plus lang. Ngayon po, 79,000 na po ang tumatawid.
Oh, 79. So lampas ng capacity.
Lampas na po yung sa regular na normal na biyahe po pag season ng Christmas season, nung pong panahon po na bago po mag-pandemic.
Opo.
Ganun po karami na po. Imagine niyo, sir, yung ating pong passenger terminal building, ang capacity niya ay 8,000.
Oho.
Pero napuno niya po yun at nagkaroon po ng pila sa tinatawag natin walkway. Kaya hindi na nga po makapagpapasok dahil talagang hindi ko alam saan po nanggaling po yung ating mga kababayan.
Nako. Ang dami.
Parang sabay-sabay na dumating eh.
Oo nga, Oo, nako. Sir Joey, baka yeah, yung may mga bus liner pa rin pala, no, yung mga nagbababa, baka gusto rin nila magdagdag ng mga bus or although yung sa mga vessels din, no, kailangan. Meron ho bang mga karagdagan din ho mga tao, mga personnel na idineploy diyan po, diyan sa Batangas Port, lalo't well, kagaya ng binabanggit ninyo, madaragdagan pa yan hanggang bukas, hanggang tanghali.
Tama po kayo. Sa simula po nung araw ng Biyernes ay nagdagdag po ang PPA ng tao po, no, para palakasin pa po yung ating pong kapasidad na magbigay ng assistance sa ating mga pasahero. Nagdagdag po ako ng 30 personnel. No?
30.
Hindi po natin yung pinag-leave dahil meron nga pong kautusan ng ating general manager na bawal mag-leave yung mga nasa frontline. So ang ginawa naman po natin dito, yung wala sa frontline, inassign ko po sa frontline para madagdagan po yung ating pag-assist sa pagtulungan po natin ating mga kababayan.
So mas marami, Sir Joey, yung arrival or departure?
Departure po, departure ngayon.
Departure.
Yes, sir.
Okay. Nako. Sige po, Sir Joey, unless kung meron pa ho kayong mga karagdagan pang panawagan sa iba pa ho nating mga kababayan bukod doon sa mga pasahero.
Uulitin ko po, sa ating mga kababayan, disiplina, haba ng pasensya, dahil po talaga ito po ay panahon po ng uwian.
Yes.
Masisiguro lang po ng PPA na may sistema para kayo po ay makadaan, makagamit ng Batangas Port papunta po sa inyong mga probinsya, mga isla po.
Opo. Nako. Sige po, Sir Joey. Batid po namin na kayo po ay abala ngayon po ang panahon na ito. Mag-iingat po kayo. Marami pong salamat, Sir Joey.